Isa ka train.
Magandang araw po sa ating lahat, magandang tanghali, magandang gabi.
Train.
Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo yung activity namin for tonight. Yan, kami po ay nag-aabang ng train. Nakatitig si Mati, oh. Parang nababagot siya na bakit ang tagal. <laughs> Ito, papunta po kami sa isang lugar kung saan may fireworks. Yan na po, diretso na, paputukan na. Galing po ako ng trabaho dyan. Kahit pagod yung aking katawan, ay naglaan ako ng oras para sa aking pamilya. Hindi na ako nag-overtime kasi nga may lakad kami niyan. Yan. Nakikita nyo naman, nakatitig lang si Mati sa mga fireworks. Yan. Ramdam ko yung ano niya, yung parang galak at tuwa niya sa mga fireworks. Lalong-lalo na pag narinig niya yung mga putukan ng fireworks. Yan kasi. Share ko lang sa inyo yung karanasan ko sa nagtatrabaho pa ako sa Abu Dhabi at Dubai. Dati kasi, puro trabaho na lang yung natupag ko. Yung puro karera na lang sa buhay. Kumbaga, hindi pa ano, wala pang plano sa buhay. At tuwing umuwi ako, lagi kong nadadaanan yung park doon na may mga pamilya na masaya. Tuwing weekends, nagbabanding sila. Nakikita ko masaya, nagpapahinga yung tatay, nanay, habang pinapanood nila yung anak nila na naglalaro. Kaya yun, pinalangin ko sa Panginoon na sana ay maranasan ko rin ang simpleng ligaya ng pagtuwa at pagyakap kasama ang pamilya. Ngayon, narito ako nabubuhay sa plano ng Diyos para sa akin dito sa Japan. Hindi na puro trabaho, may limitasyon na, may balanse, may oras para sa mahal ko sa buhay. Sapagkat sa huli, ang tunay na kayamanan ay hindi pera, kundi ang pagmamahal at oras na ibibigay natin sa ating pamilya.
Mag-isa lang ako na nagtatrabaho at oo, mahirap. Pero sa tuwing napapagod ako, naiisip ko, ito ang mga hamon na ibinibigay ng Panginoon. Kagaya nga ng sabi, carry your cross and follow me. Sa malalim na pagninilay, naunawaan ko, nasa tamang daan ako dahil naranasan ko ang hirap. Hindi lahat ng plano ko ay mangyayari sa paraan na gusto ko. Laging masusunod ang plano ng Panginoon. Kaya patuloy akong nananalangin, hindi para sa maginhawang buhay, kundi para bigyan ako at ang aking pamilya ng lakas na sabayan ang bawat pagsubok. Ang higit pa roon, para makatulong sa iba. Hindi lang sa pera, kundi sa mabubuting gawa tulad ng paglilingkod sa simbahan at pagbibigay ng kontribusyon. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana po ay magkikita-kita pa tayo sa susunod kong mga video. Paki-like at subscribe na po sa ating channel para matulungan itong pag-grow ng ating channel. Muli, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.